Hello po sa inyo, mga ka-Jansky, narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, May 30, 2025. At bago po kayo tumaya ay pwede lamang ninyong sambitin itong orasyon na ito. Usalin niyo lang po ito ng tatlong beses sa pamamagitan po ng inyong mga isipan, mga ka-Jansky. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. Kung meron po kayong mga pinapangalagaang mga numero na lagi niyo pong tinatayaan, subukan niyo pong i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo. Gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, madaling iinit ang ulo mo dahil sa ilang mga taong mahirap makaintindi. Kapag napansin mo may ganitong tao sa paligid mo, maging mahinahon ka dahil talagang nagkalat lang sa tabi-tabi ang mga ganong uri ng tao. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 14, 23, 25, 36 at 42. Para sa mga taong Taurus, huwag mong asahan ang mga taong wala namang kwenta. Gumising ka sa katotohanan dahil hindi maganda na tinataya ng tao ang kanyang sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 14, 16, 25 at 27. Para sa mga taong Gemini, patuloy kang sinubaybayan ng langit. Huwag mong akalain na ikaw ay pinabayaan. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 16, 21, 26, 30, 32 at 41. Para sa mga taong Cancer, muling bibilis ang takbo ng mga pangyayari. Mapag-iiwanan ka kung mananatili kang nag-aalangan. Huwag kang matakot. Simulan mo na ang gusto mong abutin dahil tiyak na ito ay mapapasayo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 15, 17, 28 at 38. Para sa mga taong Leo, minsan kapalaran mismo ang tumatapos sa maling nakasanayan. Tanggapin mo ang mga pagbabago sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 16, 27, 34 at 42. Para sa mga taong Virgo, mas maganda talaga kapag malakas ang loob mo. Subalit minsan, gaya ng nangyayari ngayon, ang sobrang lakas ng loob ay maaaring maging sanhi ng iyong kabiguan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 15, 26, 30 at 32.
Para sa mga taong Libra, patuloy na gaganda ang iyong buhay dahil taglay mo ang lakas ng loob na sasapat upang yumaman ka. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero 6, 13, 20, 36, 39 at 45. Para sa mga taong Scorpio, huwag kang patatalo sa mga taong negatibo. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero 5, 18, 20, 26, 28 at 37. Para sa mga taong Sagittarius, kumilos ka nang para bang hindi ka nag-aalinlangan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero 6, 19, 22, 28, 38 at 45. Para sa mga taong Capricorn, huwag mong pansinin ang mga taong di makakaunawa dahil baka mahawa at humina rin ang ulo mo. Tandaan mong hindi lang sakit ang nakakahawa dahil maging ang kakitira ng utak ay nakakahawa rin. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero 1, 18, 22, 25, 30 at 41. Para sa mga taong Aquarius, nagkaaway at nagsisiraan ang mga politiko sa kanilang pakikipagtalo. Ikaw ang tiyak na makikinabang, magkakaroon ka ng mga oportunidad upang umunlad ang iyong kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero 2, 17, 25, 31, 38 at 42. Para sa mga taong Pisces, kung ano ang gusto mo, yun ang mangyayari sa buhay mo. Tukuyin at huwag mo nang haluan ng mga pandekorasyon ng iyong mga salita. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero 6, 12, 19, 29, 34 at 38.